Magandang araw mga katuyo. Halika kayo, samahan niyo ako. Ipakita ko sa inyo ang tindahan ng mga tuyo dito sa Naga City. Ayan, nandito na tayo sa market. Uh, pupunta na sa second floor ang tindahan ng mga tuyo. Halika kayo, tingnan natin. O, ito na sa second floor ng market ng Naga City ang mga tindahan ng mga tuyo. Marami ang mga paninda dito, mga daing. Mamili kayo kung ano ang gusto nyo. Lahat ito sariwa. Marami siya. Marami dito mga dayuhan pumupunta at bumibili, dinadala ng Maynila. Mayroon mga abo, tigi, danggit, dilis.
Kaya ano mga ano, mga tuyo.
Ayan si nanay, oh, ang ganda ng mga tinda niya. Ang ang dami-dami, oh, may pusit, abo, ah, law, nyulok. Nyulok siya. Oh, ayan, oh, bago. Oh, danggit Bicol yan.
Dura ng kilo kang ano.
Ayan, oh. Danggit Cebu, dilis, yung sa una, espada.
Ay, ini ang dang i, inang ang danggit Cebu ano.
Yan, balanak, oh, salinyasi, tamban, abong bilog, espada, suray, dilis na itim.
Ang pusit talaga ang mahal ano.
Oh, ayan, bunlis, ang dami, mamili lang kayo. Kaya ini, ini, ini-invite ko kayo kung makapunta kayo dito sa amin sa Bicol, dito kayo mamili ng mga magagandang dried fish. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Please follow my page. Goodbye.